Good morning mga kababayan kong O F W. Uh, mga kabayan, kung kukuha kayo ng O E C or balik MANGGAGAWA, dito na po sa D M W. Ito po yung part ng likuran ng Department of Migrant Worker. Ito po yung sa likuran. Yung unang video ko is sa harapan. Ito naman sa likuran. Kung magawi kayo itong likod na to, pag makita mo yung building na yan, yung formang building na yan, yan yung Department of Migrant Worker or D M W. Ay, yung likuran nito, pwede ka naman pumasok dito. Paalam ka lang sa guard na papasok ka, kukuha ka ng may sadya ka sa loob, pwede, pwede ka naman pumasok dito. Pwede din sa harapan. Ito sa likuran lang to, itong pangalawang kong video na pinapakita ko sa inyo. Eh, kung magawi lang kayong part na to, dito sa ano na to, street na to, magawi kayo, hindi na kayo nagkamali, eh, bumaba na kayo dito sa likuran. Eh, yung iba naman kasi, pag hinahatid na, na mali o dito din ang baba, eh, bumaba na lang, pasok na sa loob. Itong way na to is Malugay Street. Ga-, galing ng stoplight, ito itong way na to. Itong sa itong sa left side, yung gym ng Makati, yung gym ng Makati, yung basket, uh, tennis court. Ito itong nakadilaw, yan yung tennis court nila. Maraming pumupunta dyan. Marami ding alam ang mga riders dyan kung bababa kayo dyan. Sa harapan lang nun, yan yung sa likuran ng D-, Department of Migrant Worker. Itong way na to is papunta na, papunta tayo sa stoplight ng Malugay. O, kung nakagawi kayo ng Malugay, bumaba kayo ng stoplight, gali, gawi kayo ng uh, M R T or Buendia, Malugay ang baba nyo. Itong way na to. Uh, eh, ang i-advise ko lang sa mga kababayan kong O F W, eh, kung pumunta man kayo dito, eh, kumpleto na yung ano nyo, o dala nyo yung passport nyo. Ito, itong kanto na to. Itong kanto na to is Malugay Street or Malugay na stoplight. Ayan. Ayan yung way na yan, yung way na yan, yan yung Buendia Street, uh, Buendia Avenue. Ayan yung papuntang Buendia yan. Ayan, yung galing ka dyan. Ayan yung sa pangalawang building, yung video na to, pangalawang building, yun yung mansion ni Pacquiao. Ayan, itong way na to, Buendia Way. Itong way. Ayan, itong ano naman, ito ng kabila naman, kung galing nagka, nagawian, nakagawi ka galing ng M R T EDSA, ayan yung way na yan. Ayan yung way na yan. Galing ng EDSA.
Ayan, sa kanto, pag nag-bus ka or nag-jeep ka, galing ka ng M R T EDSA, ayan, dito ka sa Malugay. Sabihin mo lang sa driver, sa baba lang kayo sa Malugay stoplight. Ayun, lakarin nyo lang. Pagdating nyo doon, pwede kayo sa likuran ng Department of Migrant Worker, pwede din sa harapan. Kasi sa, sa likuran naman, pwede naman din pumasok doon. Ayan, yan yung, yung gym. Ayan, itong way na to is Malugay Street. Ayan, ang pagbaba mo doon sa unahan, yun na yung <clears throat> gym ng Makati. Sa Malugay Street, dyan yung gym. Ayan, bumaba kayo sa harapan lang nun. Makita nyo na yun, pwede ka nang pumasok doon. Eh kung nakababa ka sa harapan ng mansyon ni Pacquiao, eh di sa harapan ka na, sa entrance, sa main entrance ka na ng building. Bumaba. Ito, yung kanto na to. O, dali lang kabayan.